Mga POGO hub sa Pilipinas. Halos buwan-buwan ay mayroong nahuhuling illegal na operasyon sa compounds ng mga nito. Isa sa mga mabigat na krimeng ginagawa ay ang money laundering. Bilyon ang halaga ng naitatago sa gobyerno. Kahit ang AMLAC ay walang makitang bakas kung saan nagmumula at sino ang tumatanggap ng limpak-limpak salapi. Pinanggagawa sa mga POGO hubs, pangsweldo sa mga tauhan at sa kanilang pagkain. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na naitatago ang daloy ng sangkaterbang pera gamit ang sistema ng hubs at may kinalaman dito ang pagdagsa ng mga estudyanteng Intsik sa Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Matapos ang pag-raid sa Lucky South 99 Pogo ng Porac, Pampanga, lumabas na naman ang isang illegal na gawaing natuklasan sa lahat ng mga compound na nahuli. Ito ay ang money laundering. Kung hindi ka pamilyar sa kahulugan nito, tinawag na laundering mula sa salitang laundry o paglalaba dahil parang maruming damit na kailangang labhan ang pera. Ito ang paliwanag ng Financial Crimes Enforcement Network na ang money laundering ay ang pagtago sa perang kinita mula sa illegal na gawain. Tapos, gamit ay mga kumpanya, palalabasin mula ito sa lehitimong paraan. Kaya maraming sindikato ang may mga negosyo para doon nila ay naitatago yung perang kinita sa krimen at palalabasing malinis nga naman. Mabigat ang parusa ng krimeng money laundering dahil sa ang paraang ito ay ang bumubuhay sa mga criminal organizations. Paano kamo? Pera ang dugo ng mga grupong sala sa batas, pambili nila ng droga, ng armas at pangsuhol sa mga politiko. Madalas may paper trail ang pera na nasusundan ng otoridad. Kahit nga cryptocurrency ay minsan nag-iiwan ng pruweba. Pero kung palalabasing malinis at mula sa lehitimong negosyo, walang problema.
Ang resulta ay dire-diretso ang daloy ng pondo sa krimen at lalakas ang loob ng mga sindikato dahil may mga kumpanyang suportado ng lokal na pamahalaan. Biruin mo, yung nagtatakip sa kanilang maruming pera ay pwedeng may basbas ng LGU. Kaya sa loob ng maraming taon na namasa ang mga POGO hub sa Pilipinas, lumala ang mga ilegal na gawain at tila wala ng pakundangan ang mga kriminal. Isa sa mga nagtutulak ng paglala nito ay dahil sa mautak na paraan sa money laundering. Sinabi matapos ang executive hearing sa Senado na nakakabahala ang mga masasamang operasyong ginagawa sa mga POGO hubs. At ito ang pahayag ni Senador Gatchalian.
At in fact, I expressed my disappointment to the AMLC dahil trabaho nila mahanap itong source ng money laundering eh. Trabaho rin nila na malaman sino itong money launderers. Trabaho nila malaman kung paano nakapasok dito, sino nakatanggap at sino nagbayad. Ngayon, parang bula eh. No? Hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong bangko ang ginamit.
Ayon sa pahayag, bilyong-bilyong halaga ng pera ang dumadaloy sa mga POGO hub na ginagamit di umano ng mga kriminal pang sustento sa kanilang mga ilegal na gawain. Alam nila ito dahil sa hindi naman palaging nakakaabot sa kota ang mga kinidnap sa kanilang scams. Kaya hanggat hindi mapipigil ang money laundering, siguradong magpapatuloy ang drug smuggling, human trafficking, prostitution, torture at kung ano-ano pa. Ayon sa senador, disappointed raw siya sa ilang resulta ng exclusive session. Sinabi nito na dapat malaman kung anong bangko ang ginamit sa pagpapadala ng pera at anong institusyon ang tumatanggap. Pero kahit saang anggulo tignan, hindi nila ito matagpuan.
Meanwhile, a new report from the Joint Cybersecurity Advisory is warning that China's state-sponsored hacking group called
Ang pangunahing otoridad laban sa money laundering sa Pilipinas ay ang AMLC o ang Anti-Money Laundering Council. Pero matapos ang session, wala pa rin itong ideya kung paano dumadaloy ang pera. Sa madaling salita, matinding pagtatakip ang ginagawa ng mga Intsik sa maruming salapi. Bukod dyan, heto pa ang sinabi ng senador.
At ang sagot sa amin kahapon, pending pa yung investigation. Pero nangyari na ito eh. Itong Baofu Land was constructed in 2019. No? 2024 na ngayon, yung perang 6.1 billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan. Pero hindi nila na-detect. No? Kaya I'm quite disappointed with AMLC na hindi nila na-detect. At even kahapon, wala silang sagot.
Base sa pahayag, pati yung pinanggawa ng Baofu Compound na may halagang sobra sa 6 na bilyong piso ay wala ring bakas na iniwan. Hindi alam saan nagmula ang pondo, hindi alam papaano natanggap. Pati yung mga nangontrata ay kung hindi bigla na lang namatay, ay hindi na matagpuan. Sumabog na ang balita dahil nga nakakaloko na isipin kung bakit hindi mahalukay ng mga kinauukulan ang perang pinanggawa ng Baofu. Biruin mo, sa mga 10 ektarya ng Hongsheng Pogo, 6 na bilyon ang gastos. Magkano kaya ang gastos sa paggawa ng Cavite Island Cove Pogo na may sukat na sobra pa sa 30 ektarya? Di hamak na 3 beses na mas malaki. Bakit hindi nila mahanap ang bakas ng pera? Matapos ang exclusive Senate session, medyo dismayado nga si Sen Win dahil sa kahit ang Anti-Money Laundering Council ng Pilipinas ay walang ideya kung paano dumadaloy ang bilyong-bilyong pera ng Pogo. Sino nagpapadala nito? Paano at saan pinadadala? At sino o ano ang tumatanggap? Kung isa kang sumusubaybay sa istorya ng misteryosong pinagmula ng pera ni Mayor Alice Guo, saan nagmula ang 6 na bilyong pisong panggawa ng Baofu Compound at ang bilyong-bilyong panggawa ng Cavite Island Pogo Cove? Milyong-milyong pangsustento sa mga tauhan. Marahil ito na ang iyong tsansa na sa kauna-unahang pagkakataon, mapapadpad ka sa malupit na sistema kung paano tinatago ng mga Intsik ang kanilang pera. Siguro mas mabuti na rin na ang mga netizens ang unang makaunawa kung paano dumadaloy ang pera ng Pogo bago ang Senado at AMLAC, nang sa gayoy kahit na makompromiso ang politika ng bansa at sa posibilidad na ma-delete itong video, ay nandyan ang mga netizens na maghahalongkat sa katotohanan. Paano nagpapadala at tumatanggap ng bilyong-bilyong salapi ng walang nakakaalam, ni isang bakas ay walang matagpuan. Heto at unawain ng mabuti ang pinakamabisang paraan ng makabagong money laundering system sa buong mundo. Ito ang Chinese Underground Banking System o CUBS. Gamit ito ng mafia sa Italia, ng mga oligarch ng Russia at mga miyembro ng Partido Komunista ng China.
Ang Cubs ay naimbento ng mga Intsik noon pang panahon ng Tang Dynasty, mga 7th century. Dating tawag dito ay Fei Chien o lumilipad na pera. Hindi mga institusyon ang gamit sa Cubs, kaya walang paper trails, walang resibo, at sa maniwala ka o sa hindi, wala ring pera. Kaya walang bakas na makita ang AMLAC. Paano ito ginagawa? Imbis na bangko ang ginagamit, mayayamang tao ang kasali. Isang malawak na network ng mga Intsik. Hindi lang basta-basta mga Intsik, madalas ay magkakamag-anak. Minsan ay mga estudyante na mapagkakatiwalaan ng mga komunista. Kaya ang pagdagsa ng mga exchange students sa bansa ay hindi aksidente dahil kailangan ng sindikato ang kanilang mga bank accounts. Nagsisimula ang proseso sa China gamit ang tinaguriang Hawala Network, ang grupo ng mayayamang Intsik. Halimbawa, kung magbibigay sila ng 100 milyong pondo para sa isang pogo dito sa Pinas, ibibigay ang pera sa Hawala na nakabase sa China. Pero hindi pa dadala dito sa Pilipinas. Magiging bahagi ito ng pondo ng Hawala doon. Ang magbibigay ng pera sa pogo dito ay yung Hawala na nakabase sa Pilipinas. May pondo na sila sa iba't ibang bangko dahil ilang taon na itong kumikita sa bansa. Tapos ibibigay ang pera sa pogo galing sa mga nagkalat na accounts. Madalas, mga bangko ng mga exchange students. Walang sabi kung mga estudyante dahil ang katwiran ay mula sa kanilang pamilya ang pera. Ang China Underground Banking System ay epektibo dahil wala itong paper trails. Mga miyembro ng komunista ang nagpapagalaw ng Hawala Network at ang katuwang ng mga exchange students. Kapag may kita naman ng pogo sa Pilipinas na ibibigay sa mastermind na nandoon sa China, ganun din ang proseso. Magbibigay ito ng pera sa Hawala dito sa bansa, kasama ang interes. Pero hindi rin ipadadala ang pera doon. Yung Hawala sa China ang magbibigay ng pera sa pinuno doon. Naiimbak ang pera sa Pilipinas at hindi lumalabas, kaya hindi mahanap ni Senator Gatchalian at Hontiveros, pati ng AMLAC ang bakas. Kaya siguro hindi rin nila malaman kung saan galing ang pera ni Mayor Guo at ang pinanggawa sa Baofu Compound. Anong aral ang mapupulot dito? Ang money laundering ay isa sa pinakamabigat na monetary krimen sa bansa dahil ito ang daluyan ng dugo ng organized syndicates. Kung mapipigilan, mawawala ng pondo ang mga pogo at mababawasan ang mga ilegal na gawa. Subalit hindi basta-basta ang ginagamit na sistema ng mga Intsik, kaya hindi ito mahuli ng ating pamahalaan. Kailangan ng mga politiko ay huwag masilaw sa suhol upang ang kanilang mga mata ay matuon sa paglilingkod at hindi nila makalimutan ang pagmamalasakit sa taong bayan kaysa sa kanilang tiyan.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.